Hello guys. Ayan, uh, shout out sa inyo guys. Ayan, meron na naman po tayong uh, bagong parcel. So, ayan. Buksan naman natin guys. Tingnan natin kung anong laman. Ito ay para sa aking aking mahal na anak. Ayan. So, so ito ang kanyang parcel. So, ayan na. Buksan na natin guys. Kung tingnan natin kung anong laman ito. So, dineliver siya. Medyo bukas na rin siya. Dahil sa biyahe, medyo bukas. Tingnan natin kung para saan to. Ayan, ayan guys. Ito ay para sa ano. Meron siyang hawakan. Meron siyang hawakan. Ayan. Tapos buksan natin. Ayan. Ah, para siyang ano, pin touch. Maraming kulay. Hmm. Yun, pin touch. Ayan. So, sulit siya guys. Ang dami niya. Hmm. Angelo, ang dami oh. Ilan ang laman ito? Maraming laman. Hindi ko alam kung anong bilangin, kung marami. Ah, eighty colors. eighty colors, di eighty pieces siya. eighty pieces. Ayan, so yun lamang guys, and yan lang. Kita natin mamaya kung ano ang kulay. Hmm. Marami siyang kulay na arsenic marker. Arsenic marker. Ayan. So, sa ibang lugar siya, kulay blue, red, pink, uh, yellow, uh, ano to? Dark yellow. Hmm. Yan. Maraming kulay na yung mga ibang kulay. Kahit anong kulay. Hmm. Dami siya, ang dami.
Tingnan mo. Halika rito. Dami oh. Ito yung napili namin. Ibang kulay yan. Marami. Kuha ka ng ano, papel. Testing natin. Ganyan. Testing natin kung sumusulat ba siya. Kulay siya, kulay. Hindi, dyan yung ano na, yung scratch na. Yung scratch na.
Ano?
Hindi yan, wag mo yan sayangin. Wag mo nga yan sayangin. May mga scratch dyan sa basura. Ayun. Ay, maganda pa rin ito. Sayang pa rin ito. Ayan oh. Oh. So, halimbawa to. Tumatagos ito sa kabila. Pag ano.
Di man ako.
Ayun.
Mm.
Ayun, may medyo ano lang. Mahina lang. Ayan. Medyo mahina lang. Sama sa sayang. Wag na, tama na. Ayan. May pangkulay ka na. Magdo-drawing ka ba? So, yun lamang guys. Uh, pang, pwede na siyang makapag-drawing. Uh, kung anong kulay niyang gusto. So, yun lang. Napakadali lang ating parcel. So, thank you sa ating pagsuporta dyan at uh, sa inyong pagpanood at pag-iwan ng thumbs up at pag-iwan ng bakas and like and share. Thank you so much. Have a nice day. God bless.